Hi guys, lalabas ako ngayon dahil nga magpo-for good na yung aming kaibigan dito sa Singapore. So, ipapasyal namin siya guys. So, let's go! So, ang haba nga ng biyahe ko guys, hindi ko na binidyo kasi baka abutin tayo ng twenty-four hours. Eh, grabe naman twenty-four hours. So, sabi nga ni Bunso, dito daw kami, dito daw sila maghintay sa McDonald's, pero wala naman sila dito. Saan kaya sila nagpunta? Saan kaya nila ako hinintay? Andito na nga niya ako sa fourth floor guys, dito sa Vivo City Lights. Sabi niya dito, dito daw sila tumuloy. Andito rin daw sila naghintay at nagpicture picture muna sila habang wala pa ako.
Ako na mag-vlog takeover.
<laughs>
Mag-vlog takeover tayo mamaya.
Hindi na kasi mag, mag-voice over lang ako. Ang daming tao dito sa monorail guys. Ayan, siksikan kaming lahat. And then ayan na nga yung mga maliliit na tabunan na sa mga matatangkad. Habang nandyan nga kami sa loob guys ng monorail ay nagmamaritisan muna kami sa mga buhay-buhay. O ayan si ate, o naghahanap na yan ng apam.
Ganda siya paggabi.
Ang bilis nga ng biyahe guys, kaya nandito na kami sa aming destination. Ayan, gusto naming dalhin yung aming kaibigan na magpo-for good na dito sa Sentosa kung saan mayroon silang mga bagong pailaw dito guys. Pero o ayan si baby, nagmodel-model na.
Ano tayo naman? Ate, ate, Melanie!
Ang init! Nakakagwapa!
Punta kayo! Hindi, mag-picture tayo. Akin na tayo kayo ng apat. Oh. Live yan, live! Ang sino cellphone ng hawakan mo muna. Hoy, halika dito! Dali na.
Nagulat ako dun.
Paggabi dito, umiilaw. Gabi lang. Yan, papunta dito. Punta kayo dito guys! Sentosa, Singapore! Ito ang new open nila na Slow Garden.
Umuulan, umuulan.
Pwede naman.
Ay, yung isa walang pool. Grabe no, matinding akyatan pala ito.
Ini-spray lang yan. Ini-spray lang yan.
Sana nilagyan man lang nila ng upuan dun sa ilalim.
Ano yan mga ano?
Mga anong
Namin doon sa Siloso Beach guys, ay nandito po kami ngayon sa Imbiah Station kung saan dito po kami kukuha ng ticket. Sasakay po kami ng cable car. Ayan, so mga three hours lang po yan guys. Yung shit. Sobra naman three hours. three station lang po yun.
Ay, mga Pilipinas. Hindi siya...
Magkano?
Ano nangyari?
Oo, sama-sama tayo sa isang ano.
Ay, uy, ay, sorry. Apat lang yung pwede.
Thank you.
Wala sinong maiwan.
Ako, okay lang maiwan.
Opo ako sa tabi mo. <laughs>
Sa sahig na ako. Pwede eight, eight, eight guests naman sa isang ano.
Eight gays naman yan. Five tayo.
Eight, five tayo eh. Thank you. Ala, bakit ganun hindi na bukas eh? Ang kasi hindi bukas eh.
Pwede na tayo pumunta doon. Usod ka na doon. Baka hindi, baka may ano.
Hindi pa rin kasi walang hindi pa tumitigil eh.
Kami, enter na.
Intern na. Intern.
O, ang tubig. Dito na kami. Saan ba mag-ano ng view?
Uy, bakit ang ganda niyo? Tumigil ka.
Ngayon mo lang alam. <laughs>
Tagal na tayo maganda. Change play. Going to fly high.
Pasig to Antipolo or Laguna?
Antipolo?
Pasig pa Antipolo?
We're going to fly high.
No, we are going to...
Naka-rides na ako to before.
Ala, umaambon eh.
We are going to Diwata.
Ha? Umaambon? Tingnan mo yung, yung ano ng ano.
Diwata, ano? But this is, ano, last uh, riding ng cable car ng Singapore.
Diwata overload. Over eh. Ang iingay nila. Black tape. Black tape.
Sinusulo lang namin ngayon. May, yes.
Takot ako, be. Ako, ako hadlok ba?
Tingala lang tayo. Ay, may pababa.
Hadlok ako, be.
Diyos ko, dapat ano.
Ay, ako.
Saan?
Sigurado ka ba may abang doon? Ewan ko lang.
Walang tao eh.
Silipin natin.
Parang walang tao, sana dito tayo sumakay.
Ay, wala. Ayun, meron.
Ay, mayroon dalawa. Di po kami bababa.
Wala naman naka-aircon, aircon free gate.
Wala. Kung may monitor po dito.
Napakaganda nga ng view dito guys sa taas ng cable car. Nakikita nyo po yung mga puno. Kita nyo rin po yung, yung dagat, yung mga boat na nandyan, kahit saan saang lugar yung boat na yan nandyan. Kikita nyo rin po yung Shangri-La. Shangri-La, hindi ko po, hindi ko po sure kung Shangri-La po ba yan. And then, ayan na nga yung mga pas-, masasalubong namin na cable car pa, papunta sa kabila. And then, yun po yung tulay na nakikita nyo dyan is, yun po yung tulay doon banda sa may Siloso Beach na patawid doon sa kabilang isla. Ayan, so napakaganda po talagang tanawin. So actually, ilang beses na po ako nakarating dyan. And then ilang beses na rin po ako nakasama. Pagkatapos nga namin mag-cable car guys, ay pumunta na po kami dito sa Universal Studio. Ayan. Gusto po naming matry kung paano po maglaro ng casino. So ita-try po namin na pumasok doon sa casino kung makapasok nga po ba kami or hindi. So first time kong try to kasi yun, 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 yun.
Parang si parang si Apik. Research words ka.
Oo.
Guys, vlog takeover kasi itong aming lakad ngayong araw na to ay walang katuturan. Hello! Hello guys! Uy, Diyos ko Lord, mainit. Ang daming tao.
Yan. Vlog takeover muna tayo.
Hello, nandito na nga kami sa Universal. Hello Universal. Ayan, so long time no see. Ayan, so sa sobrang tagal nga po namin nakabalik dito guys. Ngayon lang ulit. Dahil nga nakakatamad at sobrang init po sa Singapore ngayon. And
Muna? Saan tayo?
Hi! Welcome Universal Studios.
Nandun ang casino, ag.
Doon na nga kayo banda, oh.
Wala na, dire-diretso ng lakad. Ayan, oh.
Kasi waterfront na to eh. So, nandoon ang, nandoon ang casino banda.
Ate, nandito, oh. Nandito ang casino.
Dire-diretso man ang lakad. Kaya nga tina-
Nakita ko na yun nandun kanina, eh. So, magpalamig daw muna kami sa casino. Diyos ko, Lord, ang init. Ayun na, Ate Mirani. Kaya nga sinusundan ka namin kanina kasi nakita ko na yan kanina.
Kasi na yan, yung platform, haba na yan.
Ay, ganun ba yun?
Oo. Maano na siya, ma, may ano.
Sabi.
Permit na naman.
Halika na, sunod na.
Himas-himas tayo dito.
Mag-video ka.
Laki. My last, my first in the last in casino. Wow. May pabaon na tayo. May baon na ako. Linggo, siguraduhin ko linggo na lang ang flight ko siguro sana. <laughs> Pray, I pray. Linggo ang flight ko. Ayan ang dami. I-connect na. Stop na tayo.
Pagkatapos nga namin magpalamig sa casino guys, ay kailangan na namin pumunta sa Dhoby Ghaut kasi nagutom na nga kaming lahat. And then nandito na nga kami sa M R T, pasakay na kami ng train papuntang Dhoby Ghaut. Dahil nga wala ang kaming maupuan, kailangan namin maghanap doon sa unahan. At tamang-tama naman mayroon pong mga bakante doon.
Andiyan lahat sa cellphone niya.
Tapos mag-add ka din po ko ng i-add.
Hindi ko nga alam kung saan yan dito eh.
Pwede tayong magpatulong. Oo.
Ito na nga yung mga in-order nila guys. Magba-barbecue kami for today. Ayan, yung Korean barbecue beef. Napakasarap po ng beef nila guys. Super tender. Ayan na po yung mga in-order nila. Lumabas na. Beef, beef, beef. And then mayroon pang, may, pero mayroon din silang pork dito guys. Kung gusto naman, mayroon ding in unlimited kimchi sila dito. Sobrang sarap nga daw po ng kimchi nila. Pero hindi po talaga ako tumikim kasi nga hindi ko po bit ang ma, ay, ano, spicy.
Ayan, so salamat nga pala Ate Melanie sa lunch today. And then ito, masarap po yung ano niyan guys. Ayan o, yung kanilang. And then, meron din po silang pasabaw. Medyo, ano, medyo manghang siya konti. Kaya hindi rin po ako masyadong mano dyan. Ayan na, nilagay na po ni Kuya yung egg dyan sa gilid. And then mag-start ihaw na po kami. So thank you so much. God bless guys. And see you in my next video. Thank you so much. Bye-bye. And then thank you nga pala sa aming financer today na si, ano, si Ate Melanie and then si Jilay. Kain na na! Ayan na guys, nag, ano, nag-check na po sila ng mga in-order namin. Ba't hindi umus?
Hindi tayo sunod. Uy, gusto yung chilo. Chilo?
<laughs>
Litos?